What's up, guys? Andito ako ngayon sa may Northport Passenger Terminal 4 sa 2GO. Na-cancel yung ano, yung biyahe ni Ate Eileen. So susunduin natin. Ang mali sa 2GO ay late sila nag-remind sa amin. Dapat kagabi pa lang nag-remind na. So suspend yung kanilang biyahe sa Manila to Bacolod. Sa Martes na raw ang kanilang biyahe ulit. So sunduin ko muna ang aking bayaw. Ayan na, si Ate Eileen. Ano, suspend yung biyahe mo.
Suspend, balik ulit.
<laughs> Ayan guys, susunduin ko ulit. Uuwi siya sa bahay ulit. <laughs> Wala eh. Late yung may ng 2GO. So Martes pa kanyang biyahe. Uwi muna kami sa bahay.
Lunes o Martes.
Oh, Lunes o Martes.